Alang sa mga Bisaya, mao ni siya. Kung nagkaroon na mo, kung nagka-argumento na mo bitaw, nagkagulo na mo, nag-away na mo gikan, and then lalom na kayo na away, and then abot na sa husgado or barangay, di ba dili na siya normal? So wara na ka nag-violente na ka, wara nag nakasala na ka, wara nakakawat na ka, involved na ang mga money and kwarta. Mao na siya ikuan. Dapat na imong ipabarangay, dapat na imong iadto sa husgado. So kung nahimo na nila and then ang mga rason is gipangpun-an na, please mga langga, kung nag-uli na mo sa pipila ka mga buwan ning labay, so nag-uli na mo, so sige, okay na lang nimo kay di ka ganahan og gubot, dili ka ganahan og samok, and then parang ma-okay pud ka, parang na peace of mind na wala na kay gihuna-huna or tanan natingga na nimo kay mao man gyud ni the best. <clears throat> Dili ingon ana, langga, samot nag walay proper na apologize na tingog ra mo diretso, wala lang, tingog lang diretso tungod kay para ma-okay na pud ka para sa imong kaugalingon, no, nang malinaw na ba ang tanan, klaro na ang tanan. And then ginana lang ang pamaagi sa pagtingog, dili na siya proper, langga, kay kung mag-close na mo, nagtingog na mo, balik sa normal, and then naa na po'y moabot na mga kakulian sa inyong panghuna-huna, dili na sila mo respeto na nimo, no, kay nabuhat na nila ang pagpakabarangay nimo, gibasta-basta na kanila ba, lalo na gyud ang mismo nimong family, mismo nimong ginikanan, kampi didto. So didto sila nakasinabot sa imong iyaan. So ikaw, pahamak na pahamak, durog na durog ka. Syempre mao gyud na siya mabati sa usa ka anak, langga, na <clears throat> kana bitang nagbuhat ka og maayo pero gitubag lang gyud nimo sila, parang dili pud sila maka penetrate sa ilahang mga batasan na wala nila nahibaw na that's not good, no? That's not good. Kanang for example, dili sila ganahan adto na tawhana, tapos ikaw nakipag-amiga, nakipag-okihan na ka na diya sila mga suko, and then mangita sila guwi kung kanus sila makasulod na maglagot kaniya og balik. Dili na siya maayo, langga. Ang maayo gid, langga, na ehemplo na makita nato sa ato ang mga ginikanan, sa atong mga iyaan, is malipay sila kay kabalo ka mutingog, kabalo ka mopalabay og kasapot, kalagot, hinanakit, and after ana motingog na ka. That's the good na batasan, langga. Di mo gyud na maayo, langga, na modumot ta sa atong isig katawo, langga, no? Na ato na lang atong biyaan na lang sa ere mo ba. Once na hintingog na na kay good heart, no? Pero dili ka ganan, di ka kaakog tingog mo na siya, pride lang gyud ka kaayo, langga. So kanang mga ingon ana, langga, walay proper na sorry or apologize. Be careful, no? Kay ang mas maayo natong buhaton, langga, sa kanang for example na atay mga tao na lamat na ba, kanang nagkaroon ng lamat, kanang sakit na jud kayo yung kaagi, kung gusto kang mutingog niya, kung gusto kang ma-okay ang tanan in a silent way, no? Pasayloon siya nimo in a silent way, but don't be closer to them, no? Dili jud ka makig-close kundi yango-yango na lang, katakatawa, pero ayaw na gyud niya og duol. Dili na ka pwede magdulduol, dili na ka pwede mag-istorya or unsa diha makig-close, kun dili yango-yango na lang, hanggang diha ka na lang. Samot og walay proper na apologize na pag sorry, no, pag okay sa tanan na ditso lang tingog diyon sa tanan ninyong kaagi. Pinakasakit-sakit na kayo inyong mga kaagi sa ilang ipangbuhat sa imo ang na feel, tapos in the long run ma-okay ang tanan, mo tingog ka nya walay proper na sorry. Be careful sa sunod ana, kaya gid kanilang basta-bastahon, kaya kanilang hilabtan, kaya kanilang libak-libakon, mubalik ang tanan. And then be careful, careful gid ana, no? Kay balik-balik ra gihapon na, kay dili sila motagam tungod kay ikaw magsige okay tingog sorry. Di sila motagam ana kung dili wala na sila og manganad pa, manganad nimo na makaya-kaya ra kanila, kaya ra kanilang idasok, kaya kanilang libakon, kaya kanilang dauton sa mga tao, kaya kanilang isulti ana. Ang pinakasakit da, ang pinaka worst diha, langga, kung imo agi ng inahan pod, kay wa ka kahibalo na istorya ba na ang inahan manggod, langga, para sa ako dili jud na siya kabalo masakitan ug masusot, masakitan ug madurog ug madurog gyud na siya kung hilabtan ang anak niyang gidasok na jud sa libak, no? Gihimo ng daot sa tanan na sumusukol, way batasan. Remember, mga inahan, Dili ni siya tanan ha, mostly sa mga ginikanan is very protective sa ilahang anak. Whether na maot og batasan, dili gina nila ipanabi, ila lang nang i-keep silang dughan. Whether nakawatan ilang anak, ila lang nang maluoy sila ba, masakitan sila kung mahibaw-an nila ang weakness sa ilahang anak, no? Kanang ilaha bang maot silang anak, dili na kaya ipanabi. Pero naa gyud po'y ginikanan, mga langga, na kaya gyud dauton, butang-butangan og istorya na unsa kangilad kamaot sa iyahang anak. Oh yes, naingon ana na ginikanan, langga. Promise. And then kabalo ba ka unsa impact sa kuan ana sa anak? Kung ang anak worse kaayo pa kaayo kanang anak, musilaob jud na ilahang samot na gali kana bitang daghan pong problema sa siyang pamilya, daghan pong problema siya sa about sa financial problema siyang kaugalingong pamilya, anak. Tapos ingon ana pa ang inanaon pa pag-encounter nimo sa imo ang anak. So mostly ana ang reaksyon sa anak, musilaob gyud. Inana ko, ingon ana ko sa una, kanang mudako akong tingog, mo revenge ko, mo fight ko sa akong kaugalingon, mo protect ko sa akong gingon na dili na maong istoryaha, hantod na trespassing ko, langga. And then nagbuhos emotion lang ko, and then lahi na dayon ang mensahe, so mapahamak pildi ko kay ngano nakasulod ko sa balay, kay lagi ka nang magbuhos emotion ta. Be careful lang ka, either imo na siyang iyaan or mo na nagbuhi nimo sa una, kay ang tinuod na gugma, langga, dili gyud na maka-hurt, dili na makasakit nimo, dili na mo pahamak nimo. Ang tinuod gugma mosabot na, mopangga, mo comfort, mo protect ana. Ingon ana ang gugma, langga. Pero kanang gugma na ipahamak ka, libak-libakon kag tinuod na ingon ana, bisan og himingkalma na, mingkalma na ka, sakit na siya na part, no? Ang pinakalami manggod sa away kung ang imo ang mama, igsuon, kampi nimo. Pero kung dili sila ganahan sa imo, dauton jud ka ana, libakon jud ka ana, mga langga, no? Libakon ka ana kay parang mahimo jud kang dautan. So ang impact sa tao ana is maot kag kinaiyangan nung gitabangan ka sa whole family nimo. Pero sa ako ang sitwasyon, langga, Karon okay lang. Okay lang. Okay lang gyud kay ani ko lang ga musabot ko. Yes, mopailob ko, pero dili ko parimot. Kay ang good na kinaiya, langga, masinabtanon. Kay sa akong nakakita, puros na lang libak, puros na lang pangdaot, nangilad ko, maot kog batasan. Sa una musukol ko, mao tong makapenetrate jud sila na ngilad jud kog batasan kay modako akong tingog. Pero karon never na ko musingka, never na ko motingog, never na ko mosumpay sa ilang istorya. Para asa pa na sila para asa pa na di ang ilaha man yung gusto na ikuha na ang kuno nako ng maot kog batasan, ang kuno nako sumusukol ko. So ang problema anis mingtingog ko sa tawo na dili nila ganahan. Di ko ganahan ana, langga, kanang bungol-bungol jud, langga, sorry. So sila inana sila, so ako dili, no, dili jud ko nako. Maski kami dili in ang ko forgiveness sa akong kaugalingon ko pareha sa una na mo fight jud ko ba, mo sukol jud ko ba nganong inanaon ko nila. No, dili na ko. Basta ako naninda ko, magabii na lang ko muli diri sa balay. Wala ko nang libak, wala ko kadungog, wala sila kadungog nako na nang libak ko. Unsa ka ako noon langga, nakadungog noon jud ko na mao na ilang gipanabi bahin nako na wala ko kahibalo na bisag okay diay, maayo di sila atubang, and then sa luyo di ay maayo kay sila nako, okay naman, pero libakon di ay. So nagid ang kanang moadto lang ba dito makig-istorya ana. So sila jud mismo may mag-una-unag istorya, dili man tong ilang gisultihan. So mao na'y pinaka the pain biggest na sitwasyon sa akong kinabuhi, langga. So ang akong gibuhat is never na ko na mutingog, never na ko na mo react. Sakit siya na part. So sa mga like nato na mga inahan or ginikanan, kung naa man tay mga kasuko sa atong anak bitaw, dili nato ipakita sa atong igsuon, sa mga silingan, kay kita ra man kini, ato man ang dugot laman atong giunto, imo nang anak, imo nang dugo.
Show your love, your unconditional love. No? Show na, ipabati na niya. No? Kung gasukol-sukol na siya nimo, just pray. No, ampo. Ginoo ray maka kuan sa kasing-kasing sa tong anak. Pray, pray na mautro din. Kana man kung usa po ng tabi-tabi ato nimo sa laing tawo, makita niya tapos usa pud ka na mangdaot niya na gini ikaw inahan mangdaot ka niya, sakit po na sa anak, langga. Pero kabalo ko na talagsa ra jud ginikanan na kanang mulibak, no, kanang mandaot og anak, kanang naman goy mga ginikanan kung wa jud ganahi og anak, kanang napoy mga anak na kanang grabe pud mo daot og inahan ana, no, inana ba? So kitang ginikanan, bisag unsaon jud na nimo, dugot laman nimo na imo nang anak, giunsa man na nimo pagpadako, nganong naingon ana man na? Ako sa akong question sa akong kaugalingon, unsa man ko niya pagpadako, tapos kung manabi siya sa mga tao. So kamo pong mga tao na naminaw, ingna lang po ninyo na imo man ang anak, kung maot magbatasan, giunsa man na nimo pagpadako or imo nang gihatag, nganong naingon ana? Ikaw obligasyon jud nimo na ang utok, ang batasan sa imong anak matarong gyud, ma-align gyud mo sa sakto na dili siya mo rebelde. Kay di sa tagikan kinsa gapadako na to, asa makakaton, di ba, sa atong ginikanan, sa atong nadak-an. So sa pagpadako gyud na, kung nara kag panglibak sa imong anak na maot og kinaiya, maot og batasan, sumusukol, tumutukol din, gahilak na lang ka kay lagi nasakitan ka. Ikaw man inahan, giunsa man na nimo pagpadako, giunsa man na nimo pagpahiluna na iyahang huna-huna, di ba? So sa ato arang ginikanan, no? Dili ba magbutang-butang na maot unless kung gikumot-kumot ka, gikuhaan ka kwarta. Murag na itawo. Ano bitaw? Oh! Pila? Pila?
1 3. 1 3.
Adyan lang. Nahingabot na parcel lang ga.